Uh, napakalabo nitong I C C investigation dahil unang-una sa lahat, eh siguro naman mas importanteng pagtuunan nila ng pansin, di ba? Yung nangyayari dyan sa Israel at saka sa Palestina, di ba? Sa Palestine and uh, dyan sa Gaza and sa ano sa sa Ira, ano Israel. Siguro naman mas uunahin nila yon, di ba? Kasi may giyera doon. Eh dito naman sa atin wala naman, kaayos-ayos ng korte. Di ba may demokrasya, may botohan. May media na gumagana. Ang lalakas nga ng mga media kumain eh. Meron naman tayong mga piskalya na gumagana pa. Meron pa tayong Supreme Court. Yung tatlong co-equal body ng bansa natin, pare, ano yan, gumagana naman ng normal. Congress, Senate, at saka yung uh, mga korte, gumagana naman. Para saan yung I C C? Ha? Para saan yan? Kaya nga ito, ang ewan ko ba ba't hindi maintindihan nito ni Trillanes na meron tayong korte sa Pilipinas. Kung meron ka naman palang reklamo kay P R D, di dito mo sa korte sa Pilipinas isampa. Napakasosyal mo naman, gusto mo pa sa ibang bansa. Hindi ba? O magsampa ka na ng korte. Ang daming piskal. Punta kang D O J. Total, baka kaibigan mo naman si Boying. O punta ka sa D O J, tapos lahat ng mga ebidensya mo, lahat ng mga pinanghahawakan mong mga dokumento, ipasa mo na doon, tapos magsampa ka na ng demanda. Bakit hanggang ngayon di ka pa didemanda kay P R D? Puro ka I C C. O, kasi yung I C C nyo, ingay lang. Ingay lang. Kaya nga sinabi ni Bato de la Rosa, ingay lang yan. twenty sixteen yan na yung sinasabi niya. Eh. Ang tagal-tagal na niyan. Eh, sinabi na nga natin na hindi tayo ano eh, saklaw ng I C C, ba't pinipilit pa rin niya? Eh, eh kung meron ka naman sigurong matibay na ebidensya, eh, yung eye bags mo talagang lumobo na ng lumobo eh. O, sa sobrang kakaisip mo kay Duterte. O, isampa mo na yan dito sa Pilipinas yung mga kaso na yan, hindi na immune ng presidente. Sabi lang natin, yung I C C kasi kaya nilang utuin. Hindi, yung I C C kasi is politika. O, yung mga korte dito sa atin, at saka all publicity lang naman talaga to si Trillanes. O, kaya nga siya dun sa I C C nagrereklamo kasi alam niya yung I C C hindi naman makakapasok yun dito sa Pilipinas. Alam naman niya na hindi tayo ano eh covered na or, or ano pasok sa jurisdiction ng I C C. Kaya nga yun yung pinipilit niya eh. Eh kasi kung talagang seryoso siya sa lahat ng mga bintang niya sa mga Duterte, dito siya sa korte sa Pilipinas magsampa ng demanda. Hindi na presidente si P R D. Hindi naman siguro maiimpluwensya ni P R D yung mga korte natin dahil unang-una sa lahat, private citizen na siya, di ba? Bakit hindi ka Bakit hindi ka dito magdemanda? Bakit kailangan sa I C C? Kasi kapag sa I C C, ang sarap pakinggan. Yung mga anti-Duterte, buhay na buhay yung mga hasang niyan. I C C lang katapat niyan. I C C lang ang katapat niyan. Eh, binlock, binlock na nga ng presidente. Binlock na ng Senate. Binlock na ng D O J Secretary. Ano pang I C C investigation ang sinasabi mo?
Makikiusap ka kay P B B M na papasukin ng I C C dito. Bakit? Ano ba naitulong mo sa kanya? Ano ba ang ano, ano bang naitulong ng Magdalo sa ano, sa sa pagkapanalo ni P, ni P B B M? Nag-ambag ba kayo? Ayan na, kaya anuhin natin, uh, panoorin natin itong balitang ito. Nakakatuwa ito mga bossing dahil ito talaga, kumbaga, si Trillanes gumigising yan sa araw-araw. Oo, para magalit kay P R D. Wala siyang misyon sa buhay kundi ang magalit kay P R D. Kaya eto na, play natin.
Wala na raw dahilan para ma-delay pa ang investigasyon ng I C C tungkol sa mga patayan sa bansa, partikular sa war on drugs. Ayon kay dating Senador Antonio Trillanes, may panibagong ebidensya silang isinumite sa I C C. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
Pagka dumating na sa punto na hindi kaya.
Open and shut case. Ganyan inilarawan ni dating Senator Antonio Trillanes the fourth ang pananagutan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa madugong war on drugs ng kanyang administrasyon. Lalo pat mismong ang dating Pangulo na rin ang umaming sangkot siya sa mga patayan noon pa mang alkalde pa lang siya ng Davao City. Sa panayam sa S M N I noong October tenth,
Ikaw kasi, <laughs> napaka-gullible mong tao. Napaka, sabi ko nga sa'yo eh, kung sa tingin mo meron ng self-confession si P R D doon sa kanyang uh, gikan sa masa para sa masa, at sigurado naman ako nakapag-download na kayo ng video na yun kahit tinake down na nila. Punta ka na sa ano, D O J. Magsampa ka na ng kaso doon. Punta na, sige na, wag sa I C C. Layo-layo niyan eh. So, alam nyo naman sa mga sarili nyo, nakita nyo, kaya nga kayo nagmamakaawa eh kay P B B M dahil alam nyo na hindi makakapasok yung I C C dito. Doon pa rin kayo nagrereklamo. May korte dito eh kung talagang gusto mo. Bakit hindi mo idemanda sa korte? Alam mo kasi mapapahiya ka. So parang lumalabas na sobrang makabayan niya. At sa I C C siya dumudulog. Pero titingnan mo kung sa proseso at proseso lang. Kung seryoso ka talaga dyan sa mga adhikain mo sa buhay, na si P R D ay uh, managot sa kanyang mga kasalanan, napakaraming korte sa Pilipinas, mamili ka. Luzon, Visayas, Mindanao, i-accommodate ka niyan.
sinabi ni Duterte na ginamit niyang
Ayan, no, ang intelligence fund, binili ko. Pinapatay ko lahat. Kaya ganun ang Davao. Yung mga kasama nyo, pinatigok ko talaga. Yun ang totoo. O ano ba yun? Ano ba sinabi niya? Sino ba pinapatay niya? I mean, if you're gonna, if you're gonna decipher this, ang intelligence fund, binili ko. Sabi niya, anong, pinag-, anong binili mo? Ano ba talaga? Binili mo? O pinapatay ko lahat? Alin? Yung intelligence funds ang pinapatay mo?
Kaya ganun ang Davao. What do you mean by ganun ang Davao? Ganon meaning maraming durian? Maraming tuna? Ano ba? Yung mga kasama nyo, pinatigok ko talaga. Yun ang totoo. Kasama na ano? Kasama nilang ano, uh, N P A? Kasama nilang uh, komunista? O eh, akala ko ba dinideny nila na N P A sila? O eh bakit apektado sila? Linaw-linaw. Ang Intelligence Fund, B A O. Para nagbubuktong lang si P R D dito eh. Ang Intelligence Fund, binili ko ng ano, ulam? Anong pinambili mo? Ano, meron bang bibili ako ng pinapatay ko? Ano, meron ba? Eh yung construction, yung ano eh, yung uh, train of thought eh, napakagulo na eh. Yan ang dadalhin mo sa yan ang dadalhin mo sa I C C. Pag, kasi tingnan mo ah, again, Trillanes. Huli na naman kayo sa bitag dito. Bakit? You have to understand that the president is a lawyer or was a lawyer or still a lawyer right now. And uh, he was a fiscal or a prosecutor. At the same time, ang tagal po niya na nagsilbing mayor, gobernador, at saka congressman, and naging presidente yan. Baga hindi niya ipapahamak yung sarili niya. Oh, so kung titingnan mo to, ito yung sinasabi niya eh. Ang daming tuwan-tuwang mga tanso. Wala na, nakahanap. Trillanes ng video at ipinasa na yan sa I C C. Ano bang admission dito? Ang Intelligence Fund, binili ko, pinapatay ko lahat. Kaya ganun ang Davao. Putol-putol eh. Yung mga kasama nyo, pinatigok ko talaga. Yun ang totoo. O ano? Anong pinatigok niya? Anong kasama? Kasama na? Kasama niyong ano? Aso, ibon, palaka? Ang Intelligence Fund, binili ko. Anong binili mo sa Intelligence Fund? Pinapatay ko. Ang, ang labo eh. Diba? Itong <laughs> statement na to, miski ko, litong-lito eh. Ulitin natin, ang Intelligence Fund, binili ko, pinapatay ko lahat. Hindi naman niya sinabi na na intelligence funds ko sa Davao, ginamit ko para ipapatay lahat ng mga kriminal sa Davao. May nakita ba kayong ganong salita rito? Wala naman.